Alright, so good morning, good morning again mga kapugi. So tapos na ang ating pagpapanggap na turista. Babalik na tayo ng ating job site. Ayan. So magbabiyahe tayo ngayon, babalik tayo ng Iraq. Alright. So good morning, kumusta? Shout out sa lahat. So i-check muna natin, baka may nakalimutan tayo. Alright, so huwag natin kalimutan i-check ating mga cabinet bago tayo mag-check out ng hotel. Yung ref, wala ba tayo nakalimutan sa ref? Ayan, so wala. Okay. Ayan. Wala tayo nakalimutan. Ayan. So wala na siguro tayo nakalimutan. Good morning, good morning. Alright, kumusta? Okay, yung passport nandito. Ayan. So wala na tayo nakalimutan. Alright. Okay. Alright. Okay, so bababa muna tayo. Tuloy check out na tayo. Then kakain muna tayo ng almusal. Kasi hindi pa tayo nag-almusal. Tapos pagkatapos punta tayo ng airport. Alright, good morning, good morning. So yan. Yung kama, hindi man lang natin natulugan. 4 na araw tayo. Kasi doon lagi tayo natutulog sa sopa na yan. Okay, let's go. Wow. Let's go, let's go. Ay. Ay.
Balik naman tayo ng job site. Tapos na yung ating pagpapanggap na turista. Alright. Kahit pa paano eh, nakapag gala-gala tayo rito sa Dubai. No? Ayan. Umalis tayo ng job site, wala tayong dala ngayon. Sobrang bigat ng dala natin. Ay. Ay, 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 ay. Alright. Yun oh. Grabe. Uwi na tayo. Babalik na tayo ng site natin. Ayan. Ang puso ko'y umiiyak.
How many person you are? Okay, tell him your breakfast for tomorrow. One adult, two kids.
Brother, chicken.
What's your number?
270.
270, boss. Thank you. Bernardo.
Yeah.
Thank you so much.
Okay, thank you so much. What?
Alis ka na, kuya.
Kain muna ako.
Oo, kain ka muna. Damihan mo na para.
<laughs> Alright, so kain muna tayo. Almusal. Scrambled egg. Right.
Alright. Kuha tayo ng pakwan. Pampapogi. Tapos ito, ayan, pampakinis. Right? So ito lang. Ito lang ang kainin natin ngayon.
Kaya anong room number niyo po?
270.
270.
Yeah. Alright. Kain muna tayo. Ano? Okay. Alright. So, tapos na tayo kumain. CCR naman. Ihi lang. Wow! Tapos punta na tayo ng airport. Doon na tayo mag-aantay ng ano, ng oras.
Ah? Yeah. Morning. Ah! Sakay na tayo ng taxi. Kasi sa Terminal 2 walang ano eh. Walang bus doon sila eh. Yung bus nila sa ano lang eh. Terminal 1 and 3. Kaya sa kanila lang tayo ng taxi. Ah. Terminal to. Magandang hapon mga kapogi. Ayan, bali kakarating lang natin dito sa hotel. Sa Arjaan Hotel. Ayan, magandang hapon. Ah, pagod sa biyahe. Alright, so anong room natin? 16 16 16 610. Alright, okay, so dito tayo.
Pagod sa biyahe. Ang tagal pa lumabas ng ating bagahe. Parang yung bagahe ko ang pinakahuli. Oh, wow. 16. Right. So, dito tayo. 16. Right. Okay. Alright, so isaksak natin itong ano dito para may ilaw. Ayun, may ilaw na. Ayun. Okay. So, pahinga tayo. Ayun. Okay, kumusta? Yun, oh. Welcome, Bernardo Erbil Arjaan by Rotana. Alright. Ayos, di ba? Meron tayong pa-welcome party. Ayan. Ayan, so dito muna tayo mag-overnight. Tapos bukas na umaga, biyahe ulit kami. Biyahe kami ulit. Alas 7 kami aalis dito. So mga 5 oras kami magbabiyahe. Pupunta ron sa aming job site. Parang walang aircon ah. Ayun, naka-off pala eh. Okay. So ayan. Dito tayo maliligo bukas. Oh. Ganda ng CR. Yung CR dito parang mas malaki pa sa kwarto sa bahay. Alright. Ah, okay. So ito yung magiging tulugan natin ngayong gabi, mga kapogi. Good morning, good morning. Okay. So ayan. Okay, so magtitimpla muna tayo ng kape. Para <clears throat> kape muna tayo mga kapogi. Wow.
Alright. Ayan. So, magkape muna tayo. Okay, so hanggang dito lang tayo mga kapogi. Bye-bye.